Andito na naman po tayo sa isang bonggang-bonggang trekking. Sana <laughs> lang, baka naman ma-Blair Witch Project tayo dito, hindi tayo makalabas. <laughs> Hindi ko to kakayanin. Parang nagkamali kami ng suot. Yung pinapuntahan namin parang cruising area <laughs> ata to. Kasi yung mga nakakasalubong namin, puro lalaki. Tapos puro partners-partners <laughs> sila.
Baka may ahas dyan, ha?
So guys, finally andito na kami sa Lake ng Varese. <laughs> Finally, nakita din namin talaga. And we're here to do the challenge.
'Cause in my life, you are the sun. I loved you more.
Hello there guys! Welcome back to our channel. This is PJ Katapang ang Batanggenyo vlogger ng Milan, Italy, and I'm with the
Ga! Lagi na lang tayo, ah.
So, <laughs> oh, ganun talaga. Anyway, we're here to do a challenge. Pero ang tissue, ano ba yan?
Wait.
Sa bag.
Meron ako.
Ang hirap, live. Live na live po tayo. Kasi mumurahin
Kay Mike, di na ano kasi nga, di niya inano eh.
<laughs> yung chupon natin. Chuponji.
Ganun talaga, bago may subo, lilinisan.
<laughs> Grabe. So, andito po tayo to make the challenge. Ang challenge po natin is ginawa na ng mga ibang vlogger.
Magkakalaman natin.
Ang <laughs> Dede Challenge.
<laughs>
Sino mga magagaling at sino magagaling dumede, di ba?
Pahingi!
Alam na agad ang talo.
<laughs> Pahingi tissue ah.
Ano?
Parang dinaya ng tita, oh. Tingnan mo, oh.
Hoy, sorry.
<chuckles> Nagkatapunan na.
Hoy, teka lang. Anuhin muna natin. Pantay-pantayin muna natin.
Lininis namin lang.
Pantay-pantay. Ay, bakit naka-cover yan?
Ah.
Ipakita mo sa kanila na ano yan. Na pantay-pantay. Tingnan mo, ang layo, ha?
Ang taas niyo sa akin, oh.
Hmm.
Okay, go. Sa'yo, Mal.
Kalma.
Sa pinakamataas, hindi pa natatapon.
Nakaano siya, ha?
Okay na, go na.
Go na.
Okey.
Okay. Ang premyo, nasaan ang premyo?
Magka-premyo muna,
Nasaan 10 euro? Nasaan may 10 euro?
magkakalimutan na naman.
<laughs>
10 euro. Mal, may 10 euro dyan?
Wala.
O siya, mamaya natin bibigyan 10 euro.
Oh, wait, dapat nakasarado.
Dapat nakasarado? Okay.
Mm.
Sara.
Yun?
Tapos kumain kayo ng ubas.
<laughs> Gutom na chi.
Pinipilit kasi ng ubas kasi binili niya si Bakla.
Si Terry yan.
Okay, so, go na.
Lahat na yung pinagbibintangan mo.
Ang mananalo po ng 10 euro ay kung sinong makakaubos ng juice.
Ubusin talaga.
Oo, dapat ubos na ubos eh.
May butas ba to?
Oo naman.
Ewan ko, hindi ko alam.
Go.
Hmm, QD.
Tas, oh.
Basta kwan mo, chupa, ay,
Okay na.
QD muna.
<laughs>
QD muna daw, QD nga.
Una ko QD, tapos okey, sino magsasabi ng ano?
QD.
Ikaw.
Ready, set, go. Ready, set, go! <laughs> Teka.
Ang hirap.
Nasa public tayo.
Maasim.
Yung bata.
Walang butas?
Meron kaya?
Hindi ko kaya. Aray ko. <laughs>
<laughs>
Ito yung mga bata dito.
Nasasamid ako. <laughs>
At teka, dito pa tayo tumayo sa daanan ng tao.
Aray ko.
Ano? May audience.
<laughs> Uy, madam. Walang kagatan, ang daya. <laughs>
<laughs> Ang sakit siya talaga.
Ba, hindi pa nakakalahati ha. Tita O ang pinakamarami.
Oh, ay, ang daya tita, oh.
Ay, ang daya ni Tito.
Bakit?
Kinagat kasi. <laughs> Kailangan Jechero. <laughs>
<laughs> Alam na kung sino marunong. <laughs>
Wala, malaking pangalan.
<laughs> Guys naman, tingnan mo naman ang dadaan. <laughs>
Baka may bata. Ako ng panalo.
Hindi pa, wala.
Hindi pa.
Kailangan ubos na ubos. <laughs>
<laughs>
Guys, actually, ang challenge dito kasi, <laughs> andito kami sa park. Daanan-daanan yung mga bata.
Kaya. Si Terry marunong na.
Custom TsuponChallenge. Ay,
Marunong na marunong si Terry, oh.
Utoy.
ah, hindi pa rin nauubos yung sa akin. <laughs> Ang daya.
<laughs> Ano din?
O sige na.
Ay, binutas ni Tita O ang kanya.
Oo nga, ang daya.
Pwede naman ah.
Madaya. Pwede ba yun?
Saan mo binutas?
Oh, di ba? Dito.
<laughs>
Ay, laki ng butas.
Oh, <laughs> di ba?
<laughs> Kaya hayop.
Mali yan!
Ang hayop.
Daya yan!
Ano ba? Bukas ng alas 9 na mata. <laughs>
Bakit yung suso ng nanay mo, bubutasan mo ba ganyan?
Aray ko.
Oy, kinakagat ng bata yun.
<laughs> Hindi mo na ganyan.
O sige, hanggang alas 9 kayo. Sige.
<laughs>
Tignan natin. Si bakla pasimpleng bumanat, oh.
Ba't ang bata, ang bilis, no?
Ayan. Masakit ang dila ko ha. May butas talagang puta, oh.
Huy ha.
Ang daya ng kay Boklo, binutasan.
Pero maasim. Panis ang gatas ni nanay. <laughs> Sakit sa tiyan, no?
Si maunahan pa natin, tita. Oh. Ay, si Marco malapit na, oh.
Puta. Sabi, tsupon lang, wag walang dila. Dinidilaan mo pa yung tsupon, ayop ka.
Hoy, tapos na ako. Si bakla, tinidilaan pa.
Hindi pa yun ubos. Dapat ubos na ubos.
Oh, okay. Pagitan.
<laughs> Ang hirap pala dumede, no?
Masakit na.
Ngayon ko lang na-realize, yung pagdede pala mahirap din, no?
May talent pala ang bata, ano?
Hindi kaya linalaki yan yung butas ng mga bata kasi nga mahirap pag ganyan.
Ay ko.
Dapat nga, hindi dapat pinakain, yun nga ang challenge.
O wala naman rules.
Masakit ang bunganga ko ha.
Wala naman rules, ha.
Anong oh.
Dapat nga may rules.
Ang rules eh, yan ang kukunin ha, hindi yung iniisip mo yun ay dumadaan ha.
<laughs>
<laughs>
Nabusog ako pag <laughs> ano yung dala niya? Pusa?
Mm.
Hindi, may kulungan eh.
Rabbit?
Mm.
Ayun na, ayun na. For this challenge, nanalo ang Tita O.
Alam na this.
Alam na this kung sino ang malaki ang pangangailangan.
<laughs>
<laughs>
Walang trabaho. Si bakla, sabi niya bakla. Dinidilaon ko.
So, congratulations. Congratulations na sa Tita O.
100 euro.
Ang sakit. <laughs>
Congratulations. Anong realization nyo sa pagganito ng tsupon?
100 euro.
Ang sakit sa dila tsaka sa ganito, oh.
Mahirap.
Ah nga, masakit nga sa panga, no?
Masakit sa panga.
Mm.
Ano?
Masakit sa panga.
Sa panga.
Where?
May
Oh. Ay, ibig sabihin,
Ikaw, ano?
hindi sumakit ang panga mo?
Masakit.
<laughs>
Dapat gatas talaga.
So guys, nanalo si Tito O, and kung nagustuhan nyo yung challenge namin for today, please hit like and subscribe.
Scam na naman po yan.
<laughs>
Puro na lang scam.
Please hit like and subscribe. Please click the notification bell para update kayo sa mga bago nating vlogs na gaya nito. Kung gusto nyong maki-bonding sa amin or maki-share, you can always comment down below kung ano mga gusto nyong mga gawin ng tropa or anong gusto nyong gawin namin or anong gusto nyong gawin ko, anong gusto nyong gawin ni Tito O,
Ang gusto gawin ni Tita O.
Bakit ako naman?
Challenge ba?
Ako na magiging vlogger.
kahit mga challenge.
Sige. Hello guys!
<laughs>
Ay, si Tita O, basta magbigay ka lang ba?
Yes! Alam mo na yan.
If the price is right, until I discover.
<laughs>
So yun lang guys. See you on our next vlog guys. Ciao!
Sabi ng tao kayo.